Ikaw pa rin ang iibigin ko. Nice, idol! Shout out sa inyo mga idol, sa mga followers, viewers ko dyan. Sana po ay nasa mabuti tayong kalagayan lahat, mga idol. Ay nako, na ano, na kalahati yung mukha ko. Palit natin. Balik tayo. Yan. Ang pangarap may tatanggapin ko. Sa pag-video ko mga idol, hindi naman ako nag-i-edit mga idol. Ayan o. Papakita ko sa inyo kung paano ko nag-video ng kasama yung binibideo ko at saka mukha ko. Ayan, di ako nag-edit ng mukha. Ayan, pwede ko yan paliitin mukha ko yan. Ayan o. Ayan. Pwede bilog. Ayan, maliit na. O, di ba? Napakaliit na. Mukha ko lang. Ayan, mga ano dito mga idol. Reserto. Ayan. Dual cam ang ginagamit ko mga idol. Naka-dual cam siya. Kaya hindi ko na kailangan mag-edit ng mukha. Sabi na yan mga idol, likod harap gagana. Ayan, mga reserto dito mga idol. Walang katao-tao. Pero hindi naman nakakatakot mga idol kasi wala namang hordapan dito eh. So, thank you for watching. Bye-bye.